Mga problema ay tutugunan. Mga hinaing nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan, manali ka lang, at lahat ng mga pagsubok ay ating
Ah, nandito po tayo ngayon sa mga kasamahan nating na biktima ng investment scam dahil sa pangakong ten percent na komisyon kada buwan, naengganyo sina Ma'am Divine Grace Perdido ng San Bartolome, Quezon City na pasukin ang negosyong hindi nila akalaing scam. Para sa detalye, kasama po natin ngayon sina Missus Divine Grace Perdido, Missus Rosario Estuque, at ang iba pa ng mga tubong San Bartolome, Quezon City.
At ang iba pa. Hmm. Madami po sila ngayon na nandito sa studio, sir, at nagrereklamo. Sige, sir, unahin na po natin si ma'am. Ma'am Divine. Ma'am Divine?
Ma'am Divine.
Yes, ma'am.
Ako po si Marilyn Austria.
Ah, ma'am.
Ah, Ma'am Marilyn Austria po.
Ah,
Okay po. Sige po. Mauna na po kayo. Kayo po, ma'am.
Ako po si Rosario Roma Estoque.
Ah, okay po. Sige po, ma'am. Ma'am, maaari po bang pakikwento niyo po, ma'am, kung ano po bang istorya nito pong scam na ito?
Bali po, nagsimula po yan sa samahan namin sa Freedom. Yung pong Freedom, eh, Pre- Federalism Economic Evolution of Organized Movement po yun. Samahan po namin yun. Bali, N G O po.
Okay po.
Tapos kung saan nagbuo po siya ng ano, Ambassador Yamanin Share po. Kung saan lahat ng miyembro po ay maglalagak sa kanya ng pera na sa start po ng two thousand hanggang ten thousand.
Ma'am, tapos ma'am, ang pangako niya po sa amin, ma'am, eh, yung, halimbawa, nagpasok ka ng pera, ten percent monthly, meron kang makukuha. Katulad na nangyari sa akin, ma'am, unang pasok ko is one hundred thousand, may, ano ko, may ten thousand ako month. Tapos sumunod, pasok ulit ako ng four hundred. To make the story short, ma'am, naging fifty thousand. Pero ilang buwan lang po yun, ma'am. Until nung mga siguro mga tatlo, apat na buwan. Tapos wala na. Tapos yung ibang kasama namin, ma'am, yung mga nagpasok, yung kanilang mga cheque, kinuha niya.
Ma'am.
Dahil nagsasara na yung ano namin eh. Pagkuha niya ng cheque, ma'am, pati yung agreement, kinuha niya. Ako sa akin, ma'am, isa lang nakuha niya ng cheque, tinago ko yung iba.
At sino po ang iyong inireklamo?
Si
Maaari pong pangalanan natin nang sa gayon ay lalo natin
Yes, ma'am.
Ikaw.
silang makilala.
Jocelyn Olasiman po. Siya po ang leader ng grupo namin na ano, Freedom. Siya din po yung binigyan namin ng pera.
Mm-mm, ma'am.
hmm.
Cash.
Sa amin lang po, nas,
So magkano po ang ano ang naibigay natin na kumbaga na-invest po dito sa scheme na ito?
sa amin po, nasa three M na po.
Ay, ang laki na.
Marami pa pong iba kaso natakot lang po sila.
Marami pa po hindi nag... Kasi ang sabi niya, ma'am, pag daw hindi, nag, ano, may nag-complain, wala raw kami makukuha ni single centavo.
I see.
Kaya ngayon lang kami, ma'am, nagreklamo. Kasi puro pangako.
Opo, ma'am, ah, ito pong si Miss Jocelyn, kasali po, kasali po siya dun sa Freedom na grupo na sinasabi ninyo. Ano pong, ano pong katayuan niya, anong katungkulan niya dun po sa grupo na yon?
Yes, ma'am.
Siya po talaga ang nagtatag ng Freedom.
Okay, siya po ang nagtatag.
Founder. Siya po yung pinakang leader namin. Opo.
At N G O po yan. So, hinikayat niya po kayo na mamuhunan, tama po?
Yes, ma'am.
At, at ano po bang business?
Opo. Pa
Ano po ba ang business po na sinabi niya? At mamumuhunan kayo, nakikita.
ako, ako.
Kaya po kayo naengganyo.
Ako. Ako, ako. Bali, ano po yun? Yung samahan po kasi namin, parang nag-join sa ano po, networking po. Kung saan yung marketing po ng networking na sinalihan namin, doon po kikita yung pera namin. Yun po.
May produkto po ba ito?
Mm-mm.
Itong investment na pinasok nyo, meron po bang kapalit na produkto? Katumbas ng halagang ipinasok nyo sa kanya. Halimbawa, sampung libo.
Bali, wala po. Pera lang po talaga yung nabinigay namin na kung saan pangako niya po na may tubo. Na mak-
Saan daw po ilalagak, ilalagay, ilalagak, i-invest?
sa, sa kanya po talaga.
So, sir, wala talagang ano, business talaga or product man lang na ibebenta.
Walang pat...
As in,
Ah, ah, ma'am, ano mo yun eh. Kaya kami nagpasok ng pera kasi yung anak niya pina, nilalaro sa Forex.
Ah,
Yun po
ah,
Mm, foreign exchange po.
maano-ano namin. Yes, ma'am.
O, isa pa po yun sa ano.
Ano pong katibayan na pinakita sa inyo at kayo naengganyo, pinakita niya po ba yung mga dokumento na ginagawa ng kanyang anak?
Namin, meron po siya. Meron silang conversation, tapos may ano, tapos na kumikita yung anak niya.
Hmm. Wala pong ibang dokumento na pinakita na ito po ang kapag nag-invest kayo, ito ang kinikita.
Wala, ma'am. Basta si- ang pangako lang sa amin, um, sir, ano, ten percent per month.
Ito po, sa trading,
ten percent kada buwan.
ano,
Yes, ma'am, per month.
Ah, kada buwan.
napakalaki naman palang halaga ang ano.
yes, sir. At saka, sir, sir, sa bagay, hindi naman po unang pagkakataon niya may ganyan nagreklamo sa atin, sir. Marami na pong nagsumbong dito sa atin. At ngayon nga po, sir, mapapansin natin na more than almost sampu silang nandito na nagrereklamo. Ano po? Ma'am, matanong ko lang po, ma'am, kailan po ito nag-umpisa? Kailan po kayo nag-umpisang magbigay ng pera sa kanya?
Nag-start po yung samahan namin po, two thousand nineteen.
Ah, matagal na po, sir. More than ten years na din.
Bali,
May Binigay po silang cheque sa inyo? Ayan po ang makatibayan po natin kapag nagano na po tayo, nag-file ng kaso laban sa mga investors.
Meron po yung iba. Yung iba po kasi,
Sorry, sir, yung iba, katulad yung ginawa niya, yung nagsara yung ano namin, sa- kinuha niya yung cheque kasama ang ano, ang memorandum of agreement. Kinuha niya, kaya yung iba walang ano.
Yung, yung kontrata po, nakuha rin.
Yes, sir. Yung akin, akin meron eh. Yung isa lang ang nakuha niya, pero tinago ko yung iba.
Opo. Ma'am, magkano po na ang naibigay ninyo? Magkano na po lahat? Kayo lang po.
Ako lang. Ah, isang milyon mahigit, ma'am.
Ang laki na. Si ma'am po.
Okay na.
Ma'am, kayo po.
sa akin po nasa thirty lang po.
At ganun din po sila. Ang pinakamababa na ibinibigay ay nasa ten thousand. Pinakamababang bigay.
Opo, ma'am.
Opo. So, sir, uh,
Opo.
Talagang isang siyang scam dahil wala siyang mga ebidensyang ipinakita bukod lamang dun sa pag-i-issue ng cheque
okay.
at memorandum of agreement na kumbaga nagpapatunay na sila ay bibigyan ng sampung porsyento kapalit ng kanilang inilagak na karampatang salapi.
Pero nung mga nauna naman po, may nakukuha naman po kayong ten percent. Tama po?
Yes, ma'am.
Lahat po kayo, may nakukuha po kayo. Ayun, sir, sa umpisa.
Yes po, nung una po meron. two thousand twenty-three lang po nag-stop. Hindi na niya po kami binigyan ng dividendo.
Hmm.
I see. So, uh, ito pong uh, katrak sa uh, katransaksyon natin ay nakakausap nyo pa ba o talagang nagtago na po ito?
Sa ngayon po, nakakausap pa po namin.
I see. Oo. So, ngayon, ang sinasabi, pag magrereklamo ka, wala kang makukuha. I see.
O yan.
So, maganda po yung ginawa nyo na may hawak kayong dokumento. Kasi yan lang po yung pruweba natin na malalaman na totoong nagkaroon kayo ng transaction. So, lesson po sa atin yan at tama po yung ginawa ni ma'am na hawak-hawak nyo yung papel. Yan po yung ating magiging laban ano po, sa ating uh, ipapile na kaso.
Opo. Sir, sir at mga ma'am, para po sa kaalaman niyo po, ano po, at sa kaalaman na rin po ng ating mga kasambahay, sinubukan po, sir, kontakin, tawagan, i-text ng ating Action Center itong inirereklamo nila, ma'am. Subalit hindi po ito tumugon or nag-reply man ng sumagot sa ating tawag. Para po sa inirereklamo, bukas po ang aming tanggapan twenty-four seven para naman po marinig po namin ang panig ninyo.
Okay, uh, meron po yata tayong resource person, ano? Uh, si Police Executive Master Sergeant Salvador de la Cruz Junior, ang Chief Investigator ng Anti-Fraud and Commercial Crime Unit ng C I D G. Uh, M. Salvador, nandyan ka ba?
Ah, yes sir, opo sir. Uh, good afternoon po sa ating lahat sir, lalo-lalo na po sa ating mga taga uh, pakinig at uh, uh, televiewers dito sa ating programa po.
Okay, uh, Jed, uh, ano ang uh, pwede mong uh, mai-contribute dito sa ating diskusyon ano, pagdating dito sa kaso ni na ma'am?
Ah, sa assessment po natin dyan, sir, may mga dokumento na po silang hawak na ah, katunayan, nagbigay po sila sa kanilang mga pinaghirapang pera doon sa ah, taong ah, nangako at ah, nanloko sa kanila. Ni-encourage ko po sila, sir, na pumunta po rito sa ating ah, opisina upang sa ganon, ah, ma-evaluate po natin yung mga hawak-hawak nilang mga dokumento at ah, matulungan natin sila sa pag-file ng ah, kaukulang ah, kaso sa ating ah, piskalya.
So yon, Ma'am Divine and Ma'am Rosario. So open po ang opisina ng C I D G at uh, pwede po kayong i-assist ng ating uh, mga tao dito sa programa upang uh, meron po kayo, pwede doon po natin ilagak lahat ng hawak nating ebidensya upang tayo po ay makapag-file ng kaso sa uh, mga nanloko sa inyo.
You, sir.
Salamat po.
Thank you, thank you very much.
Ma'am, ah, kung sakali po, baka nakikinig po kasi yung inirereklamo nyo. Ano po ang inyong mensahe sa kanila?
Ma'am Ola, sa ano, gawan niyo po ng paraan na maibalik ang pera namin kasi pinaghirapan po namin yun, alam po natin yun. Ah, isi, ano, Ma'am Ola, please lang, ibigay mo ang kung ano man ang ipinigay namin sa iyo. Lalo na po, ma'am, yung mga kinuhaan mo ng cheque, ibinalik mo yung ano, wala silang, wala silang ebidensya, kawawa naman.
Hmm.
Din po, Ma'am Ola. Sana po ibalik niyo na po yung mga pera namin. Kaya lalong-lalo na po kay Ma'am Jocelyn Rojas po. Sana po ibalik niyo din bungo yung pera niya. Kasi ako rin po kasi ang konsensya dahil ako ang nagdala sa inyo.
Hmm.
Nako, iyon na nga po. Sige.
An
Yung pong isang kasama namin, siya lang nagdala, tapos siya yung nirereklamo na kasi siya yung nagdala din. Parang, inano ko.
Nag, nag, ah, buo po, di ba, ng grupo?
Pero, yung,
si Ma'am Ola.
Ma'am,
hmm?
Ay, hindi po. Yung isa pong kasamahan kong Jocelyn Rojas, bali, invite ko po siya na nagbigay din po siya ng,
ah, kayo po ang in- in-encourage nyo.
Oo, oo.
uh, ng malaking halaga.
Kumbaga, na-recruit, na-recruit nyo po siya. Mga downline nyo po, mga downline nyo po sila.
Opo. Opo.
Opo, opo.
Halos lahat po ng mga, ano, kung saan na downline.
Opo, yung mga kasama nyo po dito, mga downline nyo po sila.
Opo.
Kaya,
Kaya parang konsensya ko pa po.
yes po, opo, ayan. Makikita nyo po, ang dami po nila. Anyway, sir.
Muli po sa mga inirereklamo, kina Miss Jocelyn Olasiman, Mister Joel Olasiman, ah, magpakita na po kayo at sagutin ng sakaling usapin na ito para hindi na po umabot sa pagrereklamo.
Po, kahit tawag lang, sir. Tawag, sagutin lang po nila yung tawag.
Opo, bukas po ang ating Action Center twenty-four seven para sa inyong panig.
Yes po.
Salamat din po.
Maraming maraming salamat.
Maraming salamat po sa pagtitiwala sa ating programa at sa inyong pambansang pulisya. Huwag po kayong mag-alala at tututukan natin ang inyong reklamo sa tulong ng C I D G.